Pero samahan niyo po kami mag-window shopping dito sa Tung Chung City Gate. Mag-window shopping lang po kasi wala pa kaming pang, pang shopping. Ang dami ng sale. Pera na lang ang kulang. Ito. Armani. Gusto ko ba yung Armani? O sa Ferragamo? O Burberry, Burberry. O Samsonite. Ay, ang ganda ng ano doon.
Ganito oh, tingnan mo.
Guys, dito tayo sa pangmayaman. Sikat na sikat na Lululemon. Diba? Papasok ba kami dito? Hindi. Ay naku, puro sale. Puro fifty, fifty percent off. Pera na lang ang kulang. Hmm? Sa Columbia. Naka-sale po sila. Tingnan nyo. three, four, one, eight, eight.
Magka, magkano yan? Divide three.
Yan. Agnes, oh, six two nine. Dating eight nine nine. six two nine, I guess. Ang ganda ng bag. Hmm? six five nine. Oh my God. Ito, oh. Shucks. thirty to twenty percent off. Ito, oh. Yeah, ganda. Hmm.
Tingnan nyo yung Skechers dito, oh, sa Tung Chung City Gate. Tingnan nyo yung price, eight nine nine. Pag bumili ka ng dalawa, may forty percent discount ka. O, diba? Naka-sale sila. Ang ganda ng kanilang shoes. Ito, oh. Sale. For two items, may forty percent discount. Skechers. Hmm? Skechers, ang ganda oh. Naka-sale sila. forty percent discount, two items. Punta na po kayo dito sa Tung Chung City Gate. Tingnan niyo po dito sa Adidas. Adidas. Buy two, that means twenty percent off. Sobrang mura. Mga beshi ko, baka gusto niyo bumili dito sa Adidas. Adidas, two items, may twenty percent off ka. Kano ba itong price na to? Ganyan, six six nine. Tapos, pag bumili ka, twenty percent off two items. Ayan ito. Ito pa, isang sale, oh, I T Outlet. Up to eighty percent off, my God. Sale, sale, sale sila. Kaya takbo na dito sa Tung Chung City Gate Outlet. Sale. Hmm.
ഇതെന്തായാലും ഒരെണ്ണം പറയണം അതിന്റെ price. ഇത് ഇത്.
Tara, samahan niyo po akong kumain ng suman. Lumabas ako kanina, hinatid ko yung alaga ko ulit. Kain po tayo. Suman. Binili ko sa Philippine store kanina. Ito na hapunan ko na to. Dalawang pirasong suman. Suman. Mga besh, share ko lang po sa inyo ha. Yung mga gustong pumun- bumili ng sapatos, lalo na Adidas, punta po kayo sa City Gate Outlet sa Tung Chung. Bumili po ako ng sapatos. Alam niyo po ba ang sapatos? Ito. At itong t-shirt. Kasi po, pag bumili ka ng isa na item, wala kang discount. Pag bumili ka po ng dalawa, may twenty percent discount ka. So, ang ginawa ko po, dalawa binili ko. Isang t-shirt at isang sapatos. Ang sapatos po nagkakahalaga ng five ninety-nine. And then, yung t-shirt is two twenty-nine. So, ang total po nun is seven hundred oh eight dalawa. Ngayon, niless po niya ang twenty percent off. So, ang binayaran ko na lang sa kanila is five forty-eight. So, bali ang binili ko lang po doon is yung sapatos. Itong t-shirt, libre na. So, guys, if you, kung gusto nyo pong bumili at makamura, makatipid, punta po kayo sa City Gate Outlet. Kasi, ang dami pong sale doon. Talagang mapapabili ka. Lalo na po kung tatlo yung bibilin mo, ah, thirty percent off. Kaya, ano pa guys, hinihintay nyo, sumugod na kayo doon, bumili na kayo. Ito po ang resibo. Patunay. Ayan. So, parang yung sapatos lang ang binayaran ko. Yung t-shirt, libre na. Imagine niyo po, oh, sale niya is, yung selling price niya talaga is five ninety-nine. Pag isa lang binili mo. Pero pag dalawa binili mo, yung worth na seven hundred, naging five hundred na lang babayaran mo. So, parang binigay na lang sa kanila yung t-shirt. Parang ang binayaran ko lang doon ay yung sapatos. Ito ang aking shoes. Kaya sugod na po kayo sa Tung Chung City Gate sa may Adidas. Good luck!